Ay mga kadiskarte, oh, nainita dito ng sticker ng Cavite para sa mga delivery truck. Dito yan sa Alfonso. Eh, mga enforcer andun, oh. Yun, oh. Pinapara yung mga walang sticker. Ayun naman yung ating truck. Ito Patagaytay. Doon pa Nasugbu. Doon. Ayun, oh, nakapila yung mga kabady natin, mga trucker. Shout out! <laughs> Sinita rin tayo eh. Kumain na muna tayo.